Napakaganda nung araw. Ito naman si Vin. Di ba kagabi in-unboxing niya yan.
Mm-hmm.
Chinarge niya. Eh, kaso pumasok siya.
Ito na yung ano niya, yung pinaka-guide niya.
So, ayan, meron naman daw guide.
Buksan natin daw yung ano, yung app niya.
So, susubukan ni Vin. Habang wino-walking <laughs> yung dalawa. Excited. Hindi ko naman mapakawalan kasi baka hindi bumalik. Alam nyo naman. Tapos, ang lamig na mga ka-team, sobra.
You know, mga katim, meron tayo rito ano, D J I Neo. Yan. Uh, ano siya, uh, drone siya.
Pero hindi yung combo yung binili mo, di ba?
Oh, meron, meron kasi tayo ng ano.
May, may R C na siya eh.
Pwede naman kasi hindi gamitan ano.
Mm-mm.
Pwede sa cellphone lang. Ayan.
Ay, ang cute. Tingin niyo.
Hmm. Sa kamay lang, oh.
Alo? Ang liit.
Hmm. Ayan. Tapos ito yung battery niya. Para pagtanggal ito. Ayan. Pinipindot. Yung battery daw niya. Yun.
Kaso ilang minutes lang ang battery life niyan.
Hmm, fifteen minutes.
Dapat pala bumili kang extra.
Oo. Ayan. May sensor ba yan?
Pero mabilis daw mag-charge yan.
Oh, yun ang sabi niya.
Oo, may sensor yan kasi di ba parang ano lang yan? Parang selfie stick lang yan. Sumusunod lang yan.
Oo, yun oh, may sensor niya. Kasi ito yung sa gimbal niya kasi kailangan meron ito. Yan o. Yung safety ng ano niya. Yan o. Parang talagang drone na drone din siya. Kaya kailangan lagi niyo ilalagay itong ano, gimbal. Tsaka ito, hindi na kailangan ng license nito kasi one hundred twenty-five grams lang ito eh.
Tinayin yata. Is kahit mag-isa ka lang.
Sumusunod. Tsaka sumusunod-sunod sa'yo.
two forty-nine.
Yung two forty-nine.
Kapag combo, four forty-five.
Mm-mm.
Parang ganun siya.
Yan.
So, sige. Charge muna natin.
Charge natin. Ito mga, ito, mga katim, ito yung ano, tawag dito. D J I, ano ba ito? D J I Neo na drone siya na meron siyang follow.
Neo.
May, uh, pwede kanya i-follow na kahit wala siyang, pwede siyang gamitin ng walang, ng walang controller. Basta o may follow mode siya na pwedeng walang controller, pwedeng <clears throat> controller mo dito sa, sa cellphone, pwede yung dati natin gamit na ano, D J I.
May, may follow mode.
Lahat ng klase ng D J I na controller gagana siya. Pero pwede siyang wala. Basta i-ano mo lang siya, i-on mo lang siya rito.
Teka, baka lumipad.
Hindi. I-on mo lang siya rito.
Yan. O na siya.
Napakagaang, napakagaan nito mga ka-team.
Oo.
Ma mabigat pa yung cellphone.
Mm. one thirty-five lang grams.
Oo.
Yan o. Kita mo. Yan yung mga command niya. Ang sasabihin, ito yung sasabihin mo, yung sasabihin mo yan o. Hmm. Uh, yan yung ano, yung hey fly, tapos sasabihin mo yung mga yan para pakinggan ka niya sa voice command.
Pwedeng pindutin nyo or i-voice nyo na lang.
Mm. Dalawa yan eh. Pwedeng hindi mo na gamitin to, ito lang. Ito lang okay. Yan. Okay, test, testingin na natin. Kaya ako pala.
Tingnan mo baka may sasakyan. Wait lang natin siya.
Yan natin yung ano.
Magbo-voice ka?
O, yung voice command muna para matesting. Hey fly. Uh, follow. Follow.
Ayaw sa kanya mga ka-team.
Yan. Yan, nag-ano na siya. Follow.
So kung sino yung na-sense niyang mukha, yun lang ang susundan.
Oo. Hmm.
Siyempre naman, alangan naman sundan niya ako, diba? Diba? Ayun o, yun yung gusto ko dun eh, oh. Yun yung gusto ko dun, yung pag ginano mo lang yung palm, bababa na siya.
Okay na. Yan, yung mga ano niya, mga command. Tapos pwede naman siyang walang, eh, tanggalin natin cellphone. Tingnan naman natin siya. Ah. Yung dito lang siya pipindutin. Pakita mo tama. Ito yung mga mode niya. Yan.
Ah, teka, teka, natakpan.
Yan yung mga mode niya. Mamili ka rito.
Rocket. Spotlight. Direction track. Follow.
Pag pindot mo ng follow, press mo siya ng matagal.
Yung rocket naman.
Eh, rocket.
Para umangat.
Circle. Rocket.
Hold, ano, press and hold. Tapos ayan, siya na may magsasabi eh.
Yan, bali ano siya, uh, rocket naman.
Camera woman.
Spotlight.
Eh, spotlight.
Yung nakatayo ka lang, tapos kinakamerahan ka niya.
Tingnan natin.
Spotlight. Three.
Tapos galaw ka lang. Hindi siya pupunta kung saan-saan. Diyan lang. Hindi, huwag ka mag-follow, gagalaw ka lang.
Spotlight.
Kunwari, nagkikwento ka.
Ang ano. Yan o. Yun lang, ang ano rito kasi yung ano siya, yung ingay niya. Yun lang sinasabi nila pero okay naman siya.
Mas maingay yung isa niya, yung mini, mini.
Hmm.
Kaya na, kaya nagreklamo yung kapitbahay.
Kukumad natin siya ng ano. <laughs> Yun nga eh. Kumad naman natin siya rito.
Ay, papa, pasunod mo kay Martin. Dali.
Asan?
Ayun.
Hindi, dito muna. Kunin ko yung cellphone.
Ayun si Bunso.
Hey, fly! Follow!
Ayun na.
Ayan, si, ayun, mga katip si Martin, oh. Kakauwi lang, oh. Si Martin, oh.
Ayun na yung mag-ama. <laughs>
Um, follow natin si Martin. Oh, oh, di ba? Oh. Follow yan, oh. Follow.
Ay, Martin, wait.
<laughs> Si Martin. Ayan, oh. May ka-follow siya, eh.
Stop ko muna to ah. Ayan, naka-follow sa kanya. Wait lang.
Pwede siya kontrolin. Hey, fly! Follow! Ikaw ang pinalo niya. Ikaw nakita niya eh. Sige, alis lakad ka.
Hala, bakit sa akin siya sumunod?
Ikaw, ikaw nakita niya eh.
No filming!
Bi- video ka pa ah.
No filming!
Videohan kayong dalawa.
No!
<laughs> Ayan. Sinusundan. Sinusundan siya, follow. Oh, follow, follow. <laughs>
Ang galing.
Sa'yo na, siya, ikaw yung nakita, no?
Ano?
Sa'yo nakaharap eh. Ganun pala yun.
Tingnan ko nga. Ito yan, pag ginanong ko?
Ha? Sige, sige. Sige, hey. Sige, palad mo. Lapit ka. Ikaw lalapit sa kanya.
Ako ba?
Oo.
Ay, ang galing.
Oo, di ba? Oo.
Alam niyo, may phobia kasi ako dahil yung ano.
Yung propeller nung isa kasi mas delikado.
Oo, yung propeller nung isa, nakalabas yun eh.
Hmm.
So, nakakatakot ba? Parang, baka mahiwang.
Hmm. Ganda, nakakatawa rin kasi parang wala ka nang gano'n isipin.
Mm-mm. Kaila,
Pwedeng, pwede siyang ito lang, no? Oh.
kaya lang walang extra battery dahil kaka-launch lang.
Hmm. Pero matagal din, kanina pa tayo. Dalawang bar pa. Oh.
Eh kapag nandun na, maganda yung pang-follow.
Maganda. Oh, pag maganda. Follow, follow you. Yan, okay naman siya.
Yeah.
Yan. Ay. Pasok yan sa loob. Sabi ko na eh, banana boat. Nga pala, ba't na pwede na pala iharap sa akin yan. Banana.
Hmm, tunog eh. Parang, parang marinig nga naman siya.
Ma'am. Mamang sorbetera.
O parang ganun.
Pero pakinggan mo, di ba La Cucaracha yun? La Cucaracha.
Hmm. Ayo.
Di ba? La Cucaracha.
Oh. Okay. Okay na tayo.
Ayun yung ice cream dito. <laughs> Ganyan ang itsura.
Kaya nga.
Tapos, kompleto naman yun. Meron yung soft serve, meron yung mga drumstick, mga ganon.
Hmm.
Ice pop, whatever. Parang late na siya for summer, ano?
Oo. Pero mainit ba? Sakto naman kasi mainit naman ngayon.
Oh, mainit ngayon. Ang eh, official na fall, tulad na nasabi ko kagabi, is next Sunday na. This coming Sunday.
Pero mamaya, pagdating ng gabi, ang lamig, no? Lumabas kami kagabi.
Oo, paggabi, ang lamig.
Labas kami, ang lamig. Nakadoble pa ako nun. Eh. Parang mali.
Sa ibang lugar, ano na, dilaw na yung birch tree eh.
Hmm.
Ito kasi hindi matagal magdilaw eh, mga apple tree.
Kaya,
Pero pag yung puti yung kahoy, yun, dilaw na yun. Kaya dun sa may applewood dati, dilaw na pag ganitong panahon.
hmm.
May mga pictures na tayo.
Tatawal na naman si Chico niyan.
Oo nga. Tara, sunduin natin kasi five thirty naman pala si ano, Christoph.
Ayun. O tara. Maka, makapag ano muna.
Tara. So, paano mga katim? Mamaya na lang ulit.
Okay. Dito tayo sa ano ah, sa northeast area. Bilis naman magpaandar nun, subdivision to eh. thirty lang dito eh. Naka sixty. <laughs> Grabe. Ang dami talaga niya eh. Oh. Tsaka na sila yung lipad lang sila ng lipad, hindi sila yung tumitigil na ano. First time niya na nagpunta kami rito. Ano bang ibig sabihin ng mga ganyan? Dito lang yan eh, sa northeast area lang yan. Wala naman sa ibang lugar. Ha? Tayo kila na. Kila Denden. Yeah. Sa loob. Dala ko yung mga ano eh. Mga gamit ng mga alagas. Dami talaga eh, no? Hindi naman sila dumadapo. Oh. Yan. Sachi! Kamusta naman, Sachi?
Baka naman siya.
Ang daming ibon.
Ah?
Ang dami.
Ah, natural pala sa kanila yun?
Ngayon lang yun eh.
Alin niyo?
Ah, natural lang ba yun? Kala ko may ano eh.
Happy.
Tip, yung pipad ka.
Ano? Ang sayaw-sayaw.
Ay, yung manok, nasan?
Andun.
Ano?
Binigay ko sa mga ibon.
Hindi.
Kawawa naman sila eh.
Hindi yung mga ano, yung baon.
Ay, kala ko.
Yung baon nila.
Ayan na.
Pakasun lang tayo eh.
Ah.
Ah, magkakasunod naman tayo.
Ang init masyado. Mamaya malamig na naman yan.
Isi-set up nyo ba sa babayan?
Hindi, lalapag lang naman yan eh. Parang dati.
Kaya nga, yung camera mo.
Camera. Ay, oo, nanto nga pala.
Oh, ano naman na yan? Plug and play na. Hindi ka tulad.
Yun oh. Dito tayo ngayon sa may ano, sa Marlboro. Tapat ng ano tayo ng Jollibee. Saan ba ito? Pacific Place. Oh, Pacific Place. May ano, ibabalik, meron tayo ibabalik dun sa ano, sa uh, binila ni Stina, ano, nagamit sa may Bianca Amor ba yun? Ayun, sa may ano, yung, sa may liquidation, may ibabalik siyang kurtina. Eh, hindi siya nag-fit dun sa ano, sa ano natin. Tawag dito sa uh, bintana natin, kaya mag-ano tayo. Sa Bianca Amor, babalik tayo. Nauna na si Steve kung ano lang tayo. Ah, uh, naghanap lang tayo ng pang natin. Sobrang sum naman. Sobrang lapit-lapit masyado. Kasabay, ay dito pala. Halos mag-ano na rin eh. Magsasara na rin kaya sarado na ito mga ibang establishment dito. Hmm. Napin si Steve dito na. Galing na tayo dito no isang araw. Kaya mag-ano tayo. Mag-exchange lang tayo ng gamit. Ay, sa dulo, sa dulo yata. Dito yung namili si Martin ng ano eh, ng mga uh, chichirya niya. Kaya ganun. Saan na ba yan? Sa dulo, sa dulo pa yun. Kasi, ano oras kayo magsasara to? Hindi ko na, hindi ko alam ah. Check natin kung nasa si ano. Si Ste. Kaya siya rito. Yung bali nagko-closing na yata sila rito. Ayun. Kita na natin. Ano oras ba magkasara to? Ah, nine. Maaga pa pala. Kala ko pasara na eh. Naglilinis lang sila. Pre-close.
Oo. Kunti na talaga.
Hmm.
Kung titingin ka sa mga tindahan, mahal dito mura.
Oh, kung...
Tahimik na masyado kasi wala nang ganong tao.
Sarado na lahat dun eh, no?
Oh, sarado na lahat yung nasa labas eh, yung sa gilid sa ano. Para siyang, para siyang, para siyang pag nasa Pilipinas eh. Ayun, nag, dito nga nag-pre-close, naglilinis na sila. Nagwawalis na.
Mm. Suklay din.
Kuklose na eh. Pero oras pa lang naman na maaga pa. Ayun oh, bibili tayo sa ano? Sa Jollibee, meron tayong coupon. Bali ano siya oh, mura na to. Total, nandito na tayo eh. Bili na tayo. Bukas pa kaya? Ayun, bukas pa. Tayo sa Jollibee. Yun oh. Meet and greet. Greet and meet. Ayan. Ito meron tayong ano, coupon. Ay. Pwede na. Coupon. Bili tayo ng kakakain natin. Nakuha lang ito kila na eh. Nakuha ko lang kila din din itong coupon na to. Sayang din naman. Bali ano siya. Lumalabas na magkano rin yun. Ilang percent din. Dito tayo sa loob. Bali ito yung ano. Ito lang natin siya mag ano. Uh, umilaw para ano. Nakaano siya fifty percent off oh. twelve dollars yung isa noon. Tapos yung naka-option ng fifty dollars, ah, fifty percent. Kung ano tayo na soft drinks natin, hintayin na natin yung ano, yung pagtunog nitong ano, order natin. System natin sa kabilang ano, nasa Omomo. Bali, salubong na lang kami doon mamaya. Bali, yung mga nag-serve dito, halos karamihan mga Pinoy din eh. Pero may ibang lahi rin silang ano, hinire. Ang galing nga eh. Kasi may mga ibang lahi rin kumakain dito. Yung mga sa mga table, mga ibang lahi yan eh. Tinatangkilik din talaga nila yung, yung Jollibee. No? Nagustuhan na rin nila. Yan. Bali, ito ang pagkain na natin, uh, ano, gabi na rin kasi, ano oras na, ito na yung ano namin bago makauwi. Kasi nga, binak nagbakasyon muna din yung mga aso ron sa ano, kay Mika, sa kapatid ko.
Para hindi siya maano, malungkot. Magbakasyon muna yung mga aso doon sa ano, sa bahay nila. Eh, kaya wala siya kanina, may pasok eh. Kaya pagdating niya mamaya, nandun na yung mga ano, yung dalawang alagas natin. Paminsan-minsan ay ano naman, maiba naman yung ano nila. Lalo na si ano si Sachi, para masanay siya na ano, hindi na siya yung nanginginig, natatakot. Kaya ayun, pinasyal muna natin siya dun sa ano, kila Denden, dun muna sila. Mga ilang araw lang naman. Matagal din ang ano, no? Matagal din yung take out nila. Hintay lang natin.
Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.